Balang araw, may iibig din sa iyo. Tatanggapin ang sinag mo't bagyo. Kakalmahin ang mga alon ng puso. Pipiliin ka bawat piraso ng pagkabuhay. Ito po ay sipi mula sa librong Ikaw sa Bawat Araw. At siyempre ngayon, samahan niyo ako ngayong araw ding ito na makipagkwentuhan at kilalanin ang author ng mga tala at tula na mayroon ng 1.2 million, ha, hindi po thousands, kundi million Facebook followers at 193, baka nadagdagan na nga ang bilang na yan sa oras na ito, na Instagram followers. Walang iba kundi si Ron Canimo. Sino si Ron Canimo?
Sir Jody, Ron Canimo is just a simple individual who wants to tell stories. I am passionate po about writing, volunteering, and filmmaking. At mahilig po ako magkwento at makinig sa iba't ibang kwento. At Sir Jody, naniniwala ako na sa pamamagitan ng pagkukwento, nakakapag-iwan tayo ng bahagi ng ating pagkatao sa iba. May it be an inspiration, a lesson, hope, or words that people can hold on to.
Saan ba nagmula itong si Ron? Taga saan ba itong si Ron?
Taga Pampanga din po ako, Sir Jody. Ako po ay tubong Candaba, Pampanga. Parte po akong Tagalog region, Sir Jody, pero biyasa ko rin po magkapampangan. Ditak, ditak mo. <laughs>
Nung ikaw ay, siyempre, growing up years mo, elementary school, high school, lumabas na ba dito yung talento mo sa mga panulat, sa mga pagsusulat ng tula, or baka naman nasama ka na sa iba't ibang pa-contest, sa iba't ibang paaralan o sa mismong paaralan mo na may kinalaman sa iyong ginagawa ngayon?
Actually, Sir Jody, I started writing when I was in elementary. So, hindi ko makakalimutan, sir, yung sinabi ng grade 6 teacher ko sa akin, si Ginang Mendoza, na maganda raw yung pag-construct ko ng sentence. Then, she invited me to join the campus paper. Pero that time po kasi, akala ko may membership fee. So, akala ko may bayad yung pagsali sa campus publication, no? And given our living status when I was a kid, inalala ko agad yung gastos at kung kaya ba ng parents ko. So, hindi ako sumali, Sir Jody. Then, nung High school, na-discover din ako ng Filipino teacher ko po, si Miss Patty Echon. Ang sabi niya sa akin, sumali daw ako sa mga essay writing contests. So I represented my school in a provincial-wide competition and I won. So simula po noon, naniwala na ako na may kakayahan ako magsulat. Then I took up AB in journalism in college. Sumali din po ako sa university publication ng Bulacan State University na Pace Setter. And I also founded the BulSU Journalism Society. At tingin ko, Sir Jody, ito yung mga unang hakbang ko kaya ako napunta sa ganitong karera. Paborito ko talaga yung essay type of examination, yung mga may kalayaan kang magbigay ng opinion mo, ng pagtingin mo doon sa tanong, doon sa paksa na ibinigay sa'yo. Pero madalas, meron pa ring mga bahagi, Sir Jody, na nangangamote ako. Kasi sa pagsusulat, kailangan mo pa ring aralin yung topic yung tema na itinatanong sa'yo o ipinapasulat sa'yo. So I think yung writing, Sir Jody, dapat pinag-aaralan din talaga siya. Dapat bihasa ka doon sa paksa na ibibigay sa'yo para makapagsulat ka, para makasagot ka ng maayos, ng tama.
Meron ka bang parang particular topic or theme na parang you are passionate about in writing?
Sir Jody, I usually write at night. Sa gabi talaga ako nakakapagsulat. At kadalasan po, ang subject ko ay yung sarili ko. Yung mga malulungkot mostly, yung rejections, failures, heartbreaks. Doon talaga ako nakakahugot po ng mga susulatin. So minsan rin sa mga kwentuhan, ayan, sa mga inspiring stories ng mga kakilala ko o minsan din sa mga bagay na napagkukwentuhan namin ng tatay ko. Kasi my father has made a significant contribution to my writing. Tingin ko sa kanya ko po nakuha yung sentimentality ko sa mga bagay. Yung mga simpleng karanasan kasi para sa kanya, nagiging aral para sa akin. Yung mga payak na kwento, nagiging pag-asa siya para sa akin. Sa pagkakaalala ko nga, Sir Jody, nung kinder pa ako, tatay ko rin yung coach ko sa pagbigkas ng tula. So representative ako ng Candaba sa mga competitions no, nung bata pa ako. <laughs> So immersed na talaga ako sa balagtasan po. So growing up, I found poetry to be a part of me. At dito, ramdam ko po na may nakikinig sa akin. Dito, ramdam ko na may magandang patutunguhan bawat kwento ng buhay ko.
Yung ibang tema mo eh may heartbreak and merong tungkol sa pag-ibig eh. Si Ron Canimo ba ay nakaranas na rin ng mga ganitong mga pangyayari sa kanya?
Oo naman, sir, oo. Heartbreaks, failures, rejections, kadalasan na content ko talaga yung mga isinusulat ko, yung subject ko kapag nagsusulat ay yung mga karanasan ko, yung hindi masyadong magaganda at hindi masyadong masasaya. Tingin ko kasi, Sir Jody, pare-parehas tayo ng mga dinaranas sa buhay. At some point in our life, naranasan din natin mabigo, matalo, masaktan ng dahil sa pag-ibig. At yun yung pinanghuhugutan ko na tingin ko nakaka-relate din yung ibang tao.
Hindi sa lahat ng bagay goes your way. Were there any challenges o obstacle, pagsubok bilang isang writer, and paano mo na-overcome ang mga?
Challenges 'no, Sir Jody. Marami po eh, marami yung naging challenges ko sa pagsusulat. Marahil isa na rito, Sir Jody, yung pagtanggap ng rejections. Kasi nung tuluyan kong niyakap yung pagsusulat, niyakap ko rin yung failures. When I was in college, Sir Jody, na-reject ako ng university-wide publication. Hindi ako pumasa sa application to be a campus journalist. I also applied sa college-based lang, sa mas maliit na publication sa school namin. Pero I was also rejected. Siyempre, Sir Jody, bilang bata, first year college ako noon, na-frustrate ako kasi I was taking up journalism eh. Tapos hindi ako qualified sa mga school papers. I thought about quitting, na mag-change ako ng course, ganun. So, pero in class naman po, napansin ng prof ko, si Ma'am Bavis, na marunong akong gumawa ng script. So she encouraged me to join the Sine Bulacan. So I was the script writer and was the first freshman to qualify the competition. Then afterwards, I founded the BulSU Journalism Society. Sabi ko, dagdagan natin yung opportunities for journalism students. Kasi maliit lang yung population namin sa school eh. At walang organization focused on honing and giving opportunities to us. May mga nagsarang pinto sa akin, Sir Jody, pero I made myself believe that I have the ability to build doors. Sa una, mahirap talagang tanggapin yung pagkatalo po, pero yung notion na you are not good enough, na marunong ka lang pero hindi ka mahusay. In-embrace ko yun. Kasi how can we reach our full potential kung susukuan lang natin yung mga bagay na nagpa-frustrate sa atin, di ba? How can we ever know that life gets better if we don't choose to try again? Kaya I tried joining the campus paper once more. Sa second try ko, Sir Jody, natanggap na ako. And when I graduated, I was awarded University Journalist of the Year.
Was there a point in time na parang nag-decide ka na, I have to share itong mga piyesa ko sa ating mga kababayan, sa ating mga kababayan?
Yes, Sir Jody. In 2013 po, nung college year ko, I created a Facebook page to serve as a venue for my unpublished literary works. Dahil nga po, hindi umaabot sa dyaryo yung mga sinasubmit kong pyesa, laging nare-reject. So ito pong Facebook page na ito, hindi pa siya mga tala at tula at nasa 500 lang yung followers. Mostly mga friends and kakilala ko lang yung mga nakasubscribe. Then, I relaunched it in 2015. Pinalitan ko yung pangalan. Pero that time, Sir Jody, hindi ako consistent sa pagpo-post or sa pagsusulat, sa paggawa ng content. Then, I revived it again in 2017. And eventually, nakalimutan na na may poetry page pala ako. Then, I took a break po from writing for over 3 years to focus on my professional career. Nagkaroon na po ako ng work, naging busy na sa nation building, active din po kasi ako sa volunteerism. Then, nung April 2020, which is the start of the nationwide lockdown due to pandemic, naglakas loob ulit ako na bumalik po sa pagsusulat. The quarantine caused me relapse and melancholy. Siguro yun din yung dahilan. Marami sa atin, Sir Jody, during that time, nag-slow down talaga yung buhay. Nagkaroon tayo ng maraming oras para mag-reflect, para mag-reminisce, no? Which led me to my past heartbreaks and led me to resurrecting my 7-year-old blog and renaming it to Mga Tala at Tula. So Mga Tala at Tula, Sir Jody, was created out of hope. Ginamit ko po ito to cope with sad memories na pabalik-balik. I have chosen to turn my pain into poetry. Nakakatuwang isipin na mula sa personal blog ng Mga Tala at Tula, parang online page lang siya, Facebook page lang siya. Nagkaroon kami ng community, ng organization na binubuo ng mga aspiring writers, aspiring poets from the different parts of our country. Tapos, nung nakapag-establish ng organization, nagkaroon ako ng lakas ng loob na mag-publish din ng libro. Yun, pinablish ko na yung hard copy ng Mga Tala at Tula. Then after nun, nasundan ulit ng isa pang libro. Ang title niya ay Sa Buwan Kita Natagpuan. At yung current ko po, na ongoing pa rin yung distribution nationwide, ay yung Ikaw sa Bawat Araw. So meron na po tayong 3 libro na nag-start lang sa isang poetry page sa Facebook.
Did you expect na tatangkilikin or parang na-feel din namin yung isinusulat mo, Ron? Did you expect all of this? And how do you feel about it?
Sir Jody, hindi ko inaasahan, no? Kasi nga ilang beses ko ring sinubukan na i-share sa iba yung mga sulat ko. Nakailang beses din akong nag-rebrand ng poetry page. At ang intention ko lang talaga nung binuhay ko yung blog ko ay para sa sarili ko, para magkaroon ako ng platform kung saan mailalabas ko yung emotions ko during isolation. It's really a blessing to have readers na nagsasabing Nakaka-relate sila sa mga sinusulat ko. Nakakatuwa na marinig yung ilang pagbati, yung ilang papuri. Kasi nung time na sinasabi ng mga kaibigan kong MTAT or mga tala at tula, MTAT will be huge. Nilakihan ko na rin yung purpose ng mga tala at tula. Ang sabi ko sa sarili ko, I will write for myself and for those who need words of hope, love, and healing.
Marami sa ating mga kababayan yung nahihirapang ma-express ang sarili. Marami ding mga aspiring writers na parang may mga stumbling block din. Parang nung panahon mo, siguro naranasan mo rin. Ano kaya ang nais mong ibahagi sa ating mga nanonood ngayon hinggil sa ganitong klaseng talent?
Sa mga nanonood po and especially sa mga aspiring writers po, no? It's okay to not be okay yet. And it's okay to not be there yet. Yakapin lang po natin yung yugto ng pagkabigo, ng pagkabasag ng puso. Then continue moving forward. Yung malulungkot po na experiences mo sa buhay, sa pangarap man yan, sa pamilya, sa pag-ibig, o sa sarili, write them. Write about them. Focus on your own story first. Huwag mo munang isipin yung magiging impression ng ibang tao. Magsulat ka lang muna para sa sarili mo. At hayaan mong mahanap ka, madiscover ka ng ibang tao. Hayaan mong sila mismo ang magsabi na nakaka-relate sila sa'yo. And if that day comes, kapag finally may nakaka-appreciate na na ibang tao sa mga sulatin mo, I hope you write to give hope and to remind people of kindness. Na sa mundong malupit at hindi patas, I hope you write creative pieces that will make people feel heard, less alone, and understood. Ito po yung kapangyarihan ng ating mga salita. We help people reignite their hope and we help people await better days.
Thank you very much, Ron.
Maraming salamat po, Sir Jhodie. Maraming salamat po, CLTV.
Palagi po kayong tumutok sa CLTV36 para sa latest updates. Samahan niyo ulit ako sa susunod na Jhodie's TopPick.